Sabi mo nga pala, lumabas ako sa thirty-three. Tama ba?
Oo, oo.
Pwede ba natin ipakita sa kanila?
Eto nasa page thirty-eight ka, eh.
Page thirty-eight. Ayan. Ang haba ng picture ko dyan, pre. Oh. Hindi ko papakita ng buo sa inyo. Bilhin nyo. Bilhin nyo, pre. Yeah? Ngayon, nung bata talaga ako, Diyos ko. Teka lang, ngayon lang nagsisink in sa akin na nasa loob na ako ng isang, isang pugad baboy. Oo. Ano to? Kikilabutan ako. Fan talaga ako. Nagsimula akong maging fan, nasa around grade two, grade three ako. Hindi ko alam kung paano. Ang una ko nabasa ay four, Hiwaga ng Dueñas. Yun yung una ko nabasa. Naaalala ko pa yung cover nun, medyo creepy yung cover nun eh.
Oo, puro mythical creatures yun, eh.
Oo, ang ganda. Oo, mga aswang-aswang yan. Mga, maganda, maganda. Maganda yung Hiwaga ng Dueñas na yun. Tapos, nung grade three, kumpleto ako eh. Kumpleto ako mula pinakauna. Sobrang, sobrang una nun na hindi siya Pugad Baboy one. Pugad Baboy lang siya.
Oo.
Oo, Pugad Baboy lang siya kasi hindi pa sure kung magkaka two. Di ba?
Oo, 'di pa sigurado kung susundan.
Oo. <laughs> Di ba? So, kumpleto ko yun mula one hanggang fourteen. Kung hindi ako nagkakato, nagkakamali, yung fourteen, I might be wrong ha, either twelve o fourteen to, yung merong hagdan sa sa cover. Hindi ko lang sure, pero kumpleto ako hanggang fourteen, around mga third year, fourth year high school ako nun.
Ah, thirteen yun.
thirteen yun.
Yung mga malas, yung may hagdan, may pusang gala.
Yeah! Tama, tama, tama.
Ah, fourteen yung ano, yung, ah, may werewolf.
Oo. May werewolf. Okay. Ngayon, thirty-three na, pare. thirty-three na. Mahaba-haba na ang uh, tinakbo.
Actually thirty-four na, eh.
thirty-four na pala.
<chuckles>
Ang laki. Ang laki, pre, oh. thirty-four na pala.
Oo.
Teka lang, sir, ha. Colored na.
<laughs>
Colored na, pre. Ang ganda, ha.